Billion pesos na nawawalang flood control funds, hindi nila imbestigahan. Ang tanong, bakit sila nagbibingi-bingihan sa panawagan ng higit na nakararaming Pilipino na ilabas ng Kongreso kung saan ginamit yung 500 billion pesos na yan, saan saang distrito ng mga kongresista ilinagay, ano-anong probinsya ang nakinabang, syudad at munisipyo? Bakit hindi nila ilabas ang magkakanong halaga at higit sa lahat, sino-sino yung mga kontratistang nakinabang sa nawawalang 500 billion pesos na flood control funds? Atin silang panagutin. Sapagkat hindi ho pwedeng pag umulan na lamang, eh wala na po tayong peace of mind. Babaha, magliligpit, maglilinis, tatanggalin ang putik. Hindi pa nakaka-recover yung nabaha, another round of baha. Hindi po ito ang standard na uri ng pamumuhay. That's why we deserve more. That's why you deserve